Kumusta mga kasaliksik? Pinangunahan ng Ukraine ang isa sa pinakamatalinong bitag sa kasaysayan ng digmaan at ang mga tangke ni Putin ang naging pangunahing biktima nito. Matapos magpadala ng limampung libong tropa sa Kursk, kabilang ang sampung libong North Korea na sundalo, sigurado si Putin na ang kanyang puwersa ay madaling makakamit ang tagumpay. Ngunit nagkamali siya ng malaki. Sa halip na magtagumpay, natagpuan ng mga puwersa ng Russia ang kanilang sarili sa isang malupit na bitag na itinayo ng Ukraine. Sa pamamagitan ng maingat na estratehiya at teknolohiya, nagawa ng Ukraine na gawing libingan ng mga tangke ang mga parang ng Kursk. Sa simula ng kontraopensiba sa Kursk, sinubukan ng Russia na lumikha ng isang foothold sa silangan ng Ilog Snagost na layuning pigilan ang supply lines ng Ukraine sa rehiyon. Bagamat nagkaroon ng kaunting tagumpay sa estratehiyang ito, nanatiling hadlang ang Ilog Snagost para sa mga tropang Ruso. Sa kabilang panig ng ilog, ang mga sundalong Ukrainian ay nasa mataas na posisyon. May kakayahang makita at aatakehin ang papalapit na mga puwersa ng Russia. Nang hindi magtagumpay ang mga unang pagsisikap, nagdesisyon si Putin na baguhin ang estratehiya. Itinuon niya ang karamihan sa kanyang mga tropa sa Hilaga, partikular sa Tolstoy Log, upang putulin ang mga linya ng supply ng Ukraine sa rehiyon. Ngunit, hindi nagtagumpay ang unang mga pag-atake ng Russia dito. Limang alon ng mga pagsalakay ang ginawa, ngunit nagresulta ito sa tatlong daang nasawi o nasugatang sundalong Ruso at North Korean. Labing walo sa dalawamput siyam na mabibigat na kagamitang militar ng Russia ang nawasak ng depensa ng Ukraine. Noong Disyembre, muling sinubukan ng Russia ang kanilang diskarte. Nagpadala sila ng mga Armored Personnel Carriers o A P Cs upang dumaan sa isang malaking reservoir sa hilaga ng Tolstoy Log. Layunin nilang lampasan ang reservoir upang makapasok ang mas maraming puwersa ng Russia sa rehiyon. Ngunit dahil ginamit na nila ang rutang ito dati, alam ng Ukraine na uulitin ito ni Putin. Naglagay ang Ukraine ng drone surveillance na may thermal imaging upang mabantayan ang reservoir. Nang makita ang mga A P C ng Russia, mabilis na kumilos ang Ukraine. Gumamit sila ng mga Javelin anti-tank missiles na kilala sa kanilang kakayahang sirain ang mabibigat na makinarya. Sa loob ng ilang minuto, nawasak ng Javelins ang convoy ng A P C ng Russia na nag-iwan ng mga sasakyang umuusok sa lupa. Ang tagumpay na ito ng Ukraine ay hindi lamang nagpakita ng kanilang mahusay na taktika, kundi nagpadala rin ng malinaw na mensahe sa Russia.
Ang paggamit ng mga advanced na teknolohiya at epektibong estratehiya ay nagbigay daan sa Ukraine na muling biguin ang mga plano ni Putin sa Kursk. Sa patuloy na tensyon, ang labanang ito ay nagpapatunay na ang katalinuhan at kahandaan ay maaaring magdala ng tagumpay laban sa isang mas malakas na kaaway. Sa digmaan sa Kursk, muling pinatunayan ng Ukraine ang kanilang taktikal na galing sa pagharap sa mga tropa ni Putin. Ang mga natirang sundalong Ruso, matapos masira ang kanilang mga sasakyan, ay sinubukang tumakas sa kagubatan malapit sa lugar. Ngunit handa ang Ukraine para sa kanilang bawat galaw. Gumamit ang mga Ukrainian ng mga first-person view o F P V drones upang mahanap ang mga sundalong Ruso na nagtatangkang makatakas. Agad silang dinepensa, kaya't tuluyang bumagsak ang unang alon ng opensiba ng Russia. Subalit hindi pa ito ang kabuuang bitag ng Ukraine. Isa lamang itong halimbawa ng kanilang husay sa pagbabasa ng galaw ni Putin. Alam ng Ukraine na ang unang pagtatangka ng Russia na lampasan ang reservoir sa Tolstoy Lug ay hindi lamang para sa tagumpay, kundi para tukuyin ang mga posisyon ng firing lines ng Ukraine. Ang sakripisyo ng mga A P Cs ng Russia ay nagbigay ng impormasyon sa kanila tungkol sa bilis ng pagtugon ng Ukraine at ang mga lugar kung saan nagmumula ang kanilang depensa. Matapos matukoy ang mga firing lines ng Ukraine, sumugod ang Russia gamit ang malalaking alon ng mga tropa at kagamitan. Bawat alon ay binubuo ng anim hanggang sampung armored vehicles, kabilang ang mga tangke at fighting vehicles, na sinamahan ng infantry units. Sa likod ng estratehiya ni Putin, layunin nilang malusutan ang depensa ng Ukraine sa pamamagitan ng puwersa at dami. Ngunit, matagal nang nakita ng Ukraine ang ganitong estratehiya ni Putin. Bago pa man sumugod ang mga A P Cs ng Russia sa reservoir, sinigurado ng Ukraine na minahan nila ng husto ang mga paligid ng kanilang mga posisyon. Nang matuklasan ng Russia ang mga minas, napagtanto nilang hindi nila maaaring iwasan ang mga firing lines ng Ukraine. Ang alternatibo? Dumaan sa rutang idinisenyo mismo ng Ukraine. Isang ruta na nagdala sa mga tangke ng Russia sa bitag. Ang rutang ito ay puno ng dragon's teeth, mga konkretong pyramid na ginagamit upang harangan ang mga tangke simula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa sandaling naipit ang mga sasakyan ng Russia sa Dragon's Teeth, naging bukas ang mga ito sa mga kontra-atake ng Ukraine.
Ang mga tangkeng nakalusot sa Dragon's Teeth ay may mas malalang problema. Nasa bukas na lugar sila, direktang nasa linya ng mga armas ng Ukraine. Bawat alon ng Russia ay sinalubong ng mga artillery strikes, Javelin missiles at F P V drone assaults. Paulit-ulit na bumagsak ang bawat mekanisadong opensiba na nagpapakita ng kawalan ng kakayahan ng mga tropang Ruso na mag-adjust sa bitag ng Ukraine. Ang retreat ay hindi opsyon, kaya't ang mga natirang tangke ay pinilit magpatuloy habang binabayo ng two hundred twenty-fifth Assault Battalion at thirty-sixth Marine Brigade ng Ukraine. Ang mga imahe mula sa larangan ng digmaan na ibinahagi sa social media ay nagpapakita ng malawakang pinsala. Ang mga parang sa Tolstoy Lug, Nizhny Klin at Zeleny Shlyakh ay puno ng nasunog na mga kalansay ng tangke at armored vehicles. Ang iba ay nawasak ng mga minas, habang ang ilan ay iniwan ng kanilang mga crew matapos maipit sa Dragon's Teeth. Ang iba pang tangke ay naging mga usok na bangkay matapos tamaan ng mga javelin at artillery fire. Ayon sa Euromaidan Press, ang eksena ay maihahalin tulad sa isang sementeryo ng mga tangke at armored vehicles, isang napakawastong paglalarawan. Ang kabiguan ng Russia sa pagsubok na lampasan ang reservoir sa Tolstoy Lug ay isang napakalaking kahihiyan. Wala pa rin silang progreso sa pagkuha ng Novoivanovka at muling kailangang mag-isip si Putin ng panibagong estratehiya. Ngunit batay sa nakaraang mga galaw ni Putin, malamang na uulitin niya ang parehong taktika. Magpadala ng mas maraming sundalo at kagamitan sa posisyon ng Ukraine. Sa kabila ng kanyang mga kabiguan, ipinakita ni Putin na handa siyang isakripisyo ang kanyang mga tropa para makamit ang kanyang layunin, gaano man ito kahirap o kabigo. Ang pagkabigo ng Russia sa Tolstoy Lug ay isang matinding kahihiyan, ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kanilang pagkatalo. Sa kawalan ng sapat na armored vehicles, mga tangke, at kagamitan, ang tanging natitirang taktika ni Putin ay magpadala ng mga sundalo sa labanang ito nang naglalakad, isang estratehiya na halos imposibleng magtagumpay laban sa handang depensa ng Ukraine. Ayon sa dalawampu't apat na Assault Battalion ng Ukraine, naubos na ng Russia ang natitira nitong mga reserbang kagamitan sa kanilang mga warehouse sa Kursk. Ang infantry assaults, kung saan ang mga sundalo ng Russia ay naglalakad papunta sa mga posisyon ng Ukraine, ay naging napakadaling target para sa mga F P V drones at iba pang sandata ng Ukraine.
Ang predictable na taktika ng Russia ay muling naging sanhi ng kanilang pagkatalo. Ang unang malaking pagkakamali ng Russia ay ang maling pagtantya sa lakas ng depensa ng Ukraine sa Tolstoy Lug. Alam na ng Ukraine na susubukan muli ni Putin ang estratehiyang nabigo noong Nobyembre. Kaya't ginamit ng Ukraine ang mga linggo mula Nobyembre hanggang Disyembre upang mas lalong palakasin ang kanilang depensa. Kabilang ang paggamit ng F P V drones para sa surveillance at paglalagay ng maraming patibong tulad ng mga minas, dragon's teeth, at mga firing positions. Sa kabila ng mga palatandaang hindi epektibo ang kanilang mga taktika, patuloy na sinubukan ng Russia na gamitin ang parehong estratehiya sa ilalim ng maling akala na makakamit nila ang tagumpay. Nagpadala ang Russia ng sunod-sunod na alon ng mga tropa at kagamitang militar. Ngunit ang mga Javelin missiles, F P V drones, at artillery fire ng Ukraine ay madaling pinatahimik ang bawat alon. Ang bawat tangke at armored vehicle ng Russia na sumubok magmaniobra ay nasira ng mga minas o naipit sa Dragon's Teeth, kung saan naging bukas sila sa direktang atake ng depensa ng Ukraine. Ang sitwasyon sa Tolstoy Lug ay isang malinaw na halimbawa kung paano pinakinabangan ng Ukraine ang kanilang layered defense strategy. Ang unang linya ng depensa ay ang mga Javelin missiles at F P V drones na ginamit laban sa mga A P C ng Russia. Ang ikalawang linya ay ang mga minas na nakatanim sa paligid na nagpilit sa mga tropa ng Russia na dumaan sa rutang idinisenyo ng Ukraine. Sa ikatlong linya, ang Dragon's Teeth ay humarang sa mga sasakyan ng Russia, habang ang artillery at iba pang sandata ay naghihintay para sa mga natitirang banta. Ang bawat layer ay dinisenyo upang pahinain ang lakas ng Russia bago pa man ito magkaroon ng pagkakataon na makalapit. Ang predictable na diskarte ni Putin ay naging sanhi ng kanyang paulit-ulit na kabiguan. Mula pa noong pagsalakay ng Russia sa Georgia noong dalawang libo walo, pareho ang naging pattern ng kanilang mga pagkakamali. Hindi sapat na pagsasanay para sa mga conscripts, luma at madaling masirang kagamitan, at mabagal na logistic. Ang parehong estratehiya ng pag-asa sa mas maraming bilang ng sundalo at kagamitan ay muling nabigo sa harap ng mas maingat na pagpaplano ng Ukraine. Sa Tolstoy Lug, malinaw na ang mga lider ng militar ng Ukraine ay palaging isang hakbang ng mas maaga kaysa sa Russia. Sa pamamagitan ng mahusay na paggamit ng oras at teknolohiya, nagawa nilang maghanda para sa anumang galaw ng Russia.
Ang pagkawasak ng mga armored units ng Russia, kasama ang kabiguan ng kanilang infantry assaults, ay muling nagpapatunay na ang modernong digmaan ay hindi lamang tungkol sa dami ng tropa, kundi sa katalinuhan ng estratehiya at kahusayan sa teknolohiya. Habang patuloy na nagiging mas predictable ang mga galaw ni Putin, lumalakas naman ang kakayahan ng Ukraine na magpatupad ng mga bitag na nagpapakita ng kanilang galing sa larangan ng digmaan. Ang layered defense ng Ukraine na ginamit laban sa mga drone at tank ng Russia ay hindi bago. Sa halip na umasa sa iisang uri ng depensa, gumagawa ang Ukraine ng maraming antas ng proteksyon na nagtutulak sa Russia, na kumilos ayon sa plano ng Ukraine. Ang ganitong klaseng depensa ang naging dahilan kung bakit matagumpay nilang naitaboy ang mekanisadong unit ng Russia sa Tolstoy Lug. Sa sandaling natuklasan ng mga tropang Ruso ang mga mina sa paligid, dapat sana nilang naisip na sila'y ginagabayan patungo sa isang bitag. Subalit, sa halip na umatras at mag-regroup, ipinagpatuloy nila ang paglusob at tuluyang nawasak ang kanilang mga tangke at kagamitan. Isa pang malaking problema ng Russia ay ang kakulangan ng kagamitan. Sa kasalukuyan, sinusubukan nilang makalusot sa Novoivanovka gamit lamang ang infantry assaults na nagpapakita ng seryosong issue sa kanilang supply lines. Ang mga puwersa ng Russia ay tila nauubusan ng mga tangke at armored vehicles, dahilan upang umasa na lamang sila sa mas mahihinang kagamitan tulad ng mga B M P at B M D track fighting vehicles, pati na rin mga armadong traktora at buran trucks. Sa paglipas ng panahon, maging ang mga ito ay mawawala rin, na magtutulak sa Russia na magpadala ng mga sundalo nang walang sapat na mekanisadong suporta. Isang halimbawa ng kawalan ng kahandaan ng Russia ay ang tinaguriang Road of Death sa daan papuntang Zeleny Shlyakh. Sa naturang ruta, maraming sasakyan ng Russia ang nasira, kabilang ang sampung armored vehicles na natukoy sa mga larawang ibinahagi ng media. Ang dalawang daan at dalawamput limang Assault Battalion ng Ukraine ay nagsabi na ang paligid ng daan ay minahan, habang ang bawat galaw ng Russia ay binabantayan at tinatarget ng artilerya ng Ukraine. Sa kabila ng malinaw na panganib, patuloy na sinusubukan ng Russia na gamitin ang parehong daan na nagresulta sa higit pang pagkatalo. Ang estratehiya ni Putin na umasa sa dami ng sundalo at kagamitan ay nagbigay lamang ng limitadong tagumpay. Bagamat nakuha ng Russia ang apatnapung porsyento Ng teritoryong dating hawak ng Ukraine sa Kursk, ang kanilang pag-atake sa mga pinakamatibay na posisyon ng Ukraine, tulad ng Tolstoy Lug, ay paulit-ulit na nabigo. Sa halip na magbago ng taktika, patuloy na umaasa si Putin sa meat grinder strategy, kung saan isinusubo niya ang libo-libong sundalo at daan-daang kagamitan sa isang digmaang hindi niya ganap na naiintindihan. Ang mga nawalang unit ng Russia ay nagiging mahalaga, lalo na sa kakulangan nila sa tao at kagamitan. Mula Agosto hanggang Nobyembre, higit sa tatlong daan at anim na pung mabibigat na kagamitan, kabilang ang mga tangke at truck, ang nawala sa kanila. Dagdag pa rito, ang Tolstoy Lug ay nagresulta sa karagdagang dose-dosenang pagkawasak ng mga mahahalagang unit. Bagamat maaaring makuha ng Russia ang Kursk sa kalaunan, ito ay magiging Pyrrhic victory, isang tagumpay na napakamahal ang kapalit. Sa kasalukuyang sitwasyon, ang Ukraine ay patuloy na nagpapakita ng taktikal na kahusayan, habang ang Russia ay tila nakalubog sa kawalan ng pag-unlad. Sa huli, ang tagumpay ng Ukraine sa Tolstoy Lug ay nagpapatunay na ang katalinuhan at kakayahang magplano ng maaga ay mas mahalaga kaysa sa dami ng tropa at kagamitan. Habang patuloy na natututo ang Ukraine mula sa kanilang karanasan, ang Russia ay nananatiling nakakulong sa parehong maling estratehiya na paulit-ulit na nagdadala ng kanilang pagkatalo.